Hello guys! So for today's video ay papakita ko sa inyo ang pang-apat at panglimang pwesto sa pinakamasarap na klase ng rambutan dito sa amin. Ang una ko munang ipapakita sa inyo ang nasa panglimang pwesto. So ito pala yung mismong puno. Ito yung main na katawan niya. Tinumba ito ni Bagyong Yolanda noong taong twenty thirteen. Pero nagkaroon ito ng usbong sa bandang ugat at yan na ang nakikita ninyong tuwid ay bagong katawan nitong puno. Napitasan na pala namin ito kaya konti na lang ang natira. So yan, nakikita ninyong pula guys, yan yung kukunin ko ngayon. So ito na guys ang klase ng rambutan namin na nasa panglimang pwesto. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang loob nito. Ngayon naman guys ay puntahan ko na ang nasa pang-apat na pwesto. So dito na tayo sa puno.
Temporary lang naman itong dragon fruit dito. Ililipat ko din naman ito. So nandito na ako sa itaas guys. Kukuha lang ako ng sample para mapakita ko sa inyo. So ito guys, marami pang hilaw.
So ito na lahat guys ang mga napitas ko. So ngayon ay papakita ko na sa inyo ang pagkakaiba nitong dalawang variety ng rambutan dito sa amin. So ito pala yung pang fifth na pwesto at saka ito naman yung pang fourth. So ang una ko munang ipapakita sa inyo na laman ay itong pang fifth na pwesto. So tingnan niyo ito guys, juicy siya. So ayan, natatanggal naman yung kanyang laman. So napaka-juicy niya. So yung laman pala niya ay malambot, matamis. Nahalin tulad ko siya guys sa marang. So yung tawag ko dito ay rambo marang. Kukuha pa ako dito ng isa pa. Ngayon naman guys ay tatanggalin ko itong laman gamit ang aking kamay. So kitang-kita ninyo na natanggal yung kanyang laman sa buto. Yan guys, oh. Yan, so matubig talaga din siya guys. Malambot, so para talaga siyang marang. Tikman naman natin ngayon ang kanyang hilaw.
So yung green naman nito ay manamis-namis naman at may konting asim lang. So lipat naman tayo dito sa pang fourth na pwesto. So ito yung klase na rambutan namin guys na lasang grapes naman. So ayan guys, juicy din siya. So ayan, madali lang natanggal yung kanyang buto. So ayan guys, oh, nagtutubig siya. So kuha pa tayo dito. Oh. So kitang-kita nyo yun guys, sana juicy siya. Napakasarap din talaga nito guys. Tanim ko pala ito nung first year college. Dito pala sa kanyang loob ay meron ka makikita na medyo pula. So once na natikman ninyo ito ay hindi nyo natitigilan ang pagkain. Ngayon naman ay titikman ko na itong green. So ayan guys, matamis pa din. Gamit pa din ng aking kamay ay tatanggalin ko yung kanyang laman sa buto. So kitang-kita ninyo guys na madali lang tanggalin yung kanyang laman. Ipapakita ko sa inyo itong pang fourth na pwesto na visible pa talaga ang kanyang green sa bunga.
Kahit may green pa ay natutuklap na ito at talagang matamis. Ang pagkakaiba sa dalawang klase ng rambutan na ito ay itong isa ay malambot, samantalang ito naman ay medyo firm. I hope na nag-enjoy kayo guys, at sa next na vlog ay papakita ko naman sa inyo ang pangatlo sa pwesto sa may pinakamasarap na rambutan dito sa amin. Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.